For today's video, meron nga ako na-discover isang legendaring kainan sa isang maliit at makipot na iskinita. Pero pagsapit ng alas onse ng tanghali, meron pala ditong isang karinderyang pinipilahan at dinudumog dito sa may North Bay Boulevard South, dito sa Agora, sa lungsod ng Navotas. Kasi sa sobrang mura na kanilang paninda, nagkakahalaga ng trenta at pinakamahal na sesenta pesos, eh meron ka na mabibili sa kanila. At hindi raw mahalaga sa kanila ang malaki kita, basta sila nakakatulong sa kapwa. Yun daw yung importante. At sa tagal na nila nagtitinda, halos tatlong dekada na, hanggang ngayon, ang kanilang karinderya, eh wala pa rin pangalan.
Bebo.
Siyempre, boss. Napakasarap kasi.
Ito ko na, ko na ba ito?
Napakasarap niyan, boss. Oo.
Matagal na kayo suki rito, kuya?
Oo, matagal na. Ano pa, nanay niya pa lang.
Ah, nanay niya pala.
Bali, ano na, talagang ano na, noon-noon pa. Oh, next na susunod, oh.
Ah, pila po talaga, ano?
Mamaya pa, maaga pa, mamaya pili.
Yung sinigang niya, magkano po yung ganyan?
sixty lang.
Ah, sixty, ang mura, ano?
Oo nga, mura lang ito. Kaya pinipilahan eh, mura lang eh.
Mm-hmm. Tapos sa munggo po, magkano po?
Benta lang, benta namin.
trenta pesos.
Yes.
Baka may shoutout ka. Ay, halika.
Nanay ka na, nanay!
Halika. <laughs> Shoutout nga pala kay Bobot Carlos na nagrekomenda dito sa kainan ni Kuya Willie tsaka ni Ate Marilyn.
Bopis.
Yung ganyan gulay, kuya, magkano?
thirty lang.
trenta. Halos lahat puro trenta.
thirty sa gulay.
Tapos sa mga ganito, upis.
Baboy, sixty. Eh, fifty.
Ah, sixty.
Bopis.
Yes.
Matagal lang po kayo suki rito?
Opo. Ya opo.
Taga rito rin po kayo.
Tsaka adobo.
Halos araw-araw po dito yung ulam nyo.
Opo, siyempre.
Hindi ko kayo nagluluto.
Mi minsan nagluluto, minsan 'pag, ah, nanawa bili na lang dito.
Ah, syempre na mas tsaka mura.
Siyempre masarap. Yes.
Meron silang gulay na sayote, pakbet, bopis, langgonisa, adobo, munggo, then sinigang. Yan. Eh, Willie, mag ano oras kayo nag-o-open dito?
Di ba? Ngayon lang, mag ano,
eleven o ten?
mga eleven, gano'n, eleven.
eleven, open nyo na.
eleven. Monday, sarado kami.
Ah, Monday sarado. Linggo open.
Yes.
Ah, okay. Tapos saan nga pala matatagpuan to, Kuya Willie?
Dito kami sa Agora.
Tapat mismo ng...
Ang tsa, ano, yan, Ampakap Street.
Yan, dito siya matatagpuan sa may maliit na eskinita. Ano pangalan ng eskinita niya, Kuya?
Champaca Street.
Yon, dito matatagpuan sa may Champaca Street. Okay po, ayun, pila pa. Oh, sige po. <laughs> Nga pala, Kuya, kailan pala nag-start tong kainan niyo? Simula po sa, sa nanay niyo po.
Mga thirty years ago na.
Legendary na pala tong kainan na to.
Atay.
Atay, na may.
Yan ang tamang pagluluto kasi pag nilagay agad yung atay, titigas. Tama po na yun.
Tsaka, tsaka malulu, maano siya.
Ma, uh, overcook.
Oo, over.
Ayan. Medyo nakakaintindi tayo kaya alam natin na marunong magluto si Nanay Marilyn.
Marami ka nang na-vlog eh. Oh. <laughs>
Ayan, masarap oh.
Gabi.
Gata. Nga pala, ito ang tagaluto dito sa kila Kuya Will. Ang anak niya si Kuya Bibe. Ayan. Shoutout Kuya!
Di ba okay?
<laughs> At ito na nga, nandito na nga pala tayo sa may kainan ni Kuya Will at Ate Marilyn na matatagpuan sa number twenty-six Champaca Street dito sa may Agora, Navotas. So ngayon, titikman natin yung ibang putahe ni Ate Marilyn. So, sobrang daming parokyano dito ay talagang pinipilahan pagdating ng alas onse. Medyo agahan nyo kasi baka maubusan kayo kung ano yung gusto nyong kainin dito. Pero may maabutan naman po kayo. Ah, katulad nito, katulad ng minudo niya at yung adobo. So ngayon, ah, humingi lang tayo ng konti-konti kasi nga uh, puro take out po dito. Wala po itong dine-in. At titikman lang po natin. Siyempre yung sinigang na baboy. Yan po po gamit niya. So ngayon mga kabayaw, tikman na natin. Nagkakahalaga nga pala ng sixty pesos pag sa mga karne. Napakamura. Hmm. Tingnan natin yung kanya. Mas, malasa yung ano niya, yung minudo niya. Medyo saucy yung minudo niya kasi nga paninda. So, kailangan to para di maubusan ng sauce. Pero very good. Tikman naman natin yung adobo. Adobong baboy po to. Hmm. Agad na agad yung asim ng adobo. Hindi maalat, tamang-tama at saka malambot yung karne. Pinakalas naman, tikman natin yung sinigang. Unahin natin yung sabaw lang. Panalo yung sinigang nila. Hindi sobrang asim, tamang-tama, hindi maalat. Tikman natin yung karne kung malambot. Oo. <laughs> Grabe. Puntahan nyo to. Dito sa may Agora Navotas. Murang-mura. Masarap pa.
Yun lang po mga kabayaw. Hanggang sa muli. Paalam.